Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating episode ngayong araw na ito, February 9, 2025, dito po sa ating Facts First podcast. We are recording this episode at exactly 7:25 in the morning dito po sa Manchester, sa England, sa United Kingdom. Pero malapit na po tayong bumalik dyan sa Pilipinas. Meron lang po akong gusto pag-usapan para sa episode na ito. Ito po yung matinding pang-insulto na dinig natin galing kay Senator Bato dela Rosa. Because personally, I thought we had seen the worst of Bato dela Rosa's demeanor in public as a public official. Pero ako mismo nagulat pa rin, no? Nag-comment kasi siya sa isang news post at ininsulto niya yung isang kongresista. Sinabi niya pag nakita niya, sasampalin niya para daw pumantay yung mukha. I didn't think we could expect something like this even from Senator Bato dela Rosa. Pero let's see, tingnan natin. Alam mo yung pinaghuhugutan dyan. Although, ang pinakahuling balita ay nag-apologize na siya sa kanyang mga sinabi. Pero pag-usapan natin ang kanyang pang-insulto and how this reflects on him as a public official and in the bigger context of the impeachment of Vice President Sara Duterte. I'd like to welcome to our program si Akbayan Representative Perci Cendaña. Magandang araw, Cong Perci, and thank you for joining us dito sa Facts First.
Maraming salamat, Christian, and thank you for having me again. Magandang umaga dyan sa Manchester at magandang gabi sa mga kababayan natin na nanonood ngayon.
Okay, Cong Perci, I can only imagine, no, kung ano ba yung naging dating sa iyo nitong pang-iinsulto ni Senator Bato dela Rosa. Nag-apologize na siya for that insult and for threatening to slap you. Pero pag-usapan muna natin yung naging dating sa iyo bilang isang tao, bilang isang kongresista, nung pang-insultong sinabi ni Bato dela Rosa.
Alam mo, Christian, sa totoo lang, hindi na bago sa akin yung ganyang pang-insulto, yung baklang iwi, baklang tabingi ang mukha. Kasi mula nung nagsimula tayo dito sa impeachment complaint, nakita natin nag-escalate yung ganyang klase ng trolling doon sa aking page, both personal, official pages, and even sa Akbayan. So sa akin, hindi na bago yung ganyang mga tirada ng mga kampon ng mga Duterte, itong mga kalaban ng karapatang pantao. Pero syempre, bilang isang kongresista, isang mambabatas, iba yung dating sa akin kapag kapwa ko mambabatas at isang senador pa yung gagamit ng ganyan ka-unparliamentary, yung ganyan ka-crass na mga remarks sa kanyang kapwa kongresista. It's Very much unbecoming for a public official to use such insults and to hurl it to a fellow legislator. So, medyo unimaginable, pero yun nga, nangyari at nanggaling yun kay Senator Bato.
Mukhang ano to, no? Mukhang nahimasmasan naman siya after niya malaman yung reason, no? Pero can you talk about it? Apparently, you're a stroke survivor and he made fun of that, no?
Yes, I'm a stroke survivor. I suffered a stroke in 2016, no? At nagkataon nung panahon na yan, halos ganito rin. Na-stroke ako, tandang-tanda ko yun. It was Chinese New Year of 2016, February 8. It was the first day of the campaign, no? Kasi naging abala tayo and I was a volunteer noon for the launch of the Marlene campaign. At akala ko nung panahon na yun, bata pa ako, pero hindi na pala ako bata. Naabuso yung katawan, kaya na-stroke ako at the end of the first day of campaign. So, buti na lamang, maswerte ako at naitakbo ako agad sa ospital. Kasi sabi ng ating mga neurologist ko na delay ng 1 o 2 oras, baka medyo permanent na yung maging epekto sa akin. So, particularly dun sa speech at saka sa mobility. I spent more than a week sa ICU, tas almost 3 weeks sa loob ng ospital at nagkaroon pa ng therapy for almost half a year bago medyo nag-normalize yung movement at yung pagsasalita. Kaya minsan may mga panahon, nag-slur pa din ako. That's the effect of the stroke. Kaya kung mapapansin natin, medyo mas mababa talaga yung left side ng aking mukha. Kahit yung lalim ng line dito, mas mababaw yung sa left kasi yun yung side na naapektuhan ng stroke.
Pasensya ka na ko, no? Parang you now have to talk about this because of that kind of insult that you received, no? Pero yung ganyan, ano ba yung mga leksyon na pwede mapulot dito, especially if you're a public official insulting another elected official? Yung pag-usapan natin leksyon dito. Again, napaka-uncomfortable nitong conversation natin dahil ba't mo kailangan pag-usapan niya, hindi naman dapat, di ba, in public. Anyway, yung mga leksyon, ano bang pwedeng mapulot dito?
Well, unang-una, bilang mga public officials, syempre we hold ourselves to a higher standard pagdating sa diskurso. At habang sinasabi natin na tayo ay nasa positions of influence and power, dapat ginagamit natin ito para dun sa pinakamahalaga na core value ng isang political figure o public official, yung tinatawag nating pagmamalasakit sa kapwa. At nakita natin dito sa sinabi ni Senator Bato, talaga nawala yung pagmamalasakit, nawala yung pagtingin sa kapwa bilang kapwa. At ang masama pa dito, it serves as a platform for others na ganun din yung pagtingin at nare-reinforce yung stigma at discrimination sa mga tao na tulad ko na may disability at nakaranas ng ganong karanasan sa buhay. So I hope that from this experience, tayo, lalo na si Senator Bato, would learn to be more humane, especially because he occupies a position of power and influence.
Anong dating sa'yo, Congressman, nung kanyang apology? Nag-apologize siya dyan, di ba? Pero does it make it right? Yung maling ginawa niya?
Well, I welcome the apology of Senator Bato at sana mag-apologize din siya dun sa mga libo-libo pang mga Pilipino na naging biktima rin ng stroke at naging survivor din ng stroke. Kasi sa totoo lang, itong kanyang pag-humiliate dun sa aming disability, sa aming health condition, hindi lang naman yun sa akin eh, para yun sa maraming tao. At nare-reinforce talaga nun yung stigma na gawin kaming katatawanan. At sana makita ni Senator Bato na hindi lamang isang individual yung kanyang iniinsulto at binabanatan at sinasaktan niya kasama yung mga pamilya namin at marami kami sa buong Pilipinas.
Ano pala naging reaksyon ng mga mahal mo sa buhay, Congressman, after this? Yung nung madinig nila yung pang-insulto ni Bato.
Umuwi ako sa nanay ko kahapon. No? So pagdating ko sa probinsya, ay pinagluto ako ng nanay ko ng labong at saka saluyot. So my mother is a very strong woman.
Masarap yun.
Siya ay isang religious leader sa <laughs> oo, masarap. Siya ay isang religious leader. Siya ay leader ng mga senior citizens sa aming barangay. At siya ay nagturo sa akin na aktivismo eh. So that's her way of saying na kinakailangan lakasan ng loob, tibayan ng dibdib, at saka harapin ito headstrong. Malabas din talaga na ginagamit talaga natin yung disability to ridicule other people. At yung ganyang stigmatizing practice, grabe yung nare-reinforce niya na hatred at saka insecurity rin and fear doon sa mga tao naman na nagiging subject ng ganong stigma. So ito mga ganitong stigmatizing actions and attitudes, talagang grabe ang impact sa well-being ng mga tao dyan. Sabi nga ng mga kaibigan kong psychologist, may dalawang klase ng stressors eh. Yung majority stressors, nararanasan ng lahat. So madaling pag-usapan, madaling ihinga kasi merong iba na kapareho ng karanasan mo. At merong minority stressors. Yung stressors tulad ng stigma at discrimination na ilan lang ang nakakaranas kaya hindi naiintindihan ng iba at yun yung mas mabigat dalhin. So hindi naman tayo balat sibuyas, Christian. Ang sinasabi lamang natin dito ay tayo na nasa ganitong posisyon, nagagawa sa atin ng mga tulad ni Senator Bato, paano pa yung mga ordinaryong mamamayan?
Okay. Again, that was very unfortunate, no? And I hope he really meant his apology. Puntahan natin, Cong Percy, itong impeachment ni Vice President Sara Duterte. Finally, na-impeach na siya. Pero what they think of the timeline dyan sa Senado, June 2 pa raw ang gusto ng mga senador.
A week ago, we were in EDSA at ang sabi natin, anong petsa na? Yan yung panahon na sinasabi natin sa House of Representatives, nag-file tayo noong December 2, dumaan ang Pasko, bagong taon, Chinese New Year, halos umabot ng Valentine's Day, hindi pa rin natatransmit. Then finally, na-transmit on the last day. So, 2 buwan nang mahigit na naghihintay ang taong bayan ng katarungan. Tapos itong Senado ngayon, nagpapatumpik-tumpik pa.
So, another disservice to the nation itong ginagawa ng Senado na naghintay pa, maghihintay pa daw sila after elections. Para bang conveniently, hindi nila ma-address yung issue at hand. Hindi na ako pupunta doon sa legal discussion kasi marami ng discourse on that eh. Lalo na yung that particular word doon sa ating constitution na sinasabi nila that means urgent, dapat ASAP, dapat as soon as possible. Sa atin, kasama ko yung mga taga first impeachment complaint, ang sinasabi natin, any measure that exacts accountability from public officials should be treated with urgency. Kaya nga ang sabi natin sa Senado ngayon, konting sense of urgency naman. Konting sense of urgency naman doon sa leadership of the Senate. Kasi yung accountability dapat laging urgent yan, dapat laging ASAP yan, hindi pinaghihintay. So pag pinaghintay nila, disservice yon sa ating bansa. Kasi sa bawat araw na pinaghihintay nila, yun ay bawat araw ng impunity. At sigurado ako, ayaw ng Senado, particularly yung leadership, na isipin na sila ay complicit doon sa impunity na yon. At sigurado ako ayaw din ng Senado na isipin ng publiko na sila ay kasabwat doon sa pang-aabuso sa kapangyarihan at saka pangungulimbat sa kaban ng bayan.
Etong 4 na buwang delay or yung period between the transmittal of the articles of impeachment at saka dun sa simula ng trial, do you think this would benefit the Vice President?
Tulad nung nabanggit ko kanina, sa bawat araw na dinidelay ng Senado yung pag-hear sa impeachment complaint kay Sara Duterte, ito ay bawat araw na binibigyan nilang manatili sa pwesto ang isang vice president na obviously unfit for public office. At hindi lang yon, sa bawat araw na dinidelay nila na nanatili sa pwesto ang isang tao who's just a heartbeat away from the presidency. So each day na dinidelay ng Senado itong hearing sa impeachment complaint, yun ay bawat araw na nilalagay nila sa peligro ang demokrasya ng bansa because she's a heartbeat away from the presidency.
Ayan, medyo naputol po yung ating conversation with Cong Perci Cendaña. Pero in the meantime, dyan na po muna, no, at least nakuha po natin yung buod ng kanyang mga pahayag patungkol po rito sa mga sinabi ni Senator Bato dela Rosa at saka dito sa pagkakadelay na impeachment trial dyan po sa Senado. Yan na po muna. Ako po si Christian Esguerra. Kita-kita po tayo para susunod na episode ng ating Facts First podcast. Magandang araw po sa inyo.